Good morning guys, ayan po. Uh, ito nga pala yung liempo guys saka pork chop. Uh, ngayon po ay share ko lang po sa inyo kung paano po ako magawa ng pork chop saka liempo na pang tinda po, pang display. Ayan, una pong gawin natin ay hiwalay po natin ano. Ito po yung pork chop, itong mahaba na pabilog, ayan. Ayan po yung pork chop, saka ito naman po yung liempo na malapad, manipis. Ayan, unang gawin po natin guys ay linisin muna natin ano, tanggalan muna natin ang mga balahibo-balahibo. Kailangan talaga natin linisin yan guys bago natin i-display kasi yan din po ang isa sa madali siyang mangamoy at siyempre ayaw din ng customer na maraming balahibo ano. Ayan po, at sunod naman bago natin siya i-slice ng manipis. Bago ko i-display yan guys, uh, bago ako mag-slice ng manipis guys na pang display ay tinatanggalan ko muna yan ng dulo, yung pinakataba niya, yung laylay. Bago ko po yan i-slice ng manipis pang display po. Ayan, ganito lang po magawa guys ng uh, liempo na pang display, no, pang tinda. Uh, sana po ay makatulong po ito sa inyo, lalo na po sa hindi pa po uh, marunong na gusto pong mag uh, negosyo ng ganitong babuyan. Ayan po, uh, sana po ay magustuhan niyo po ito at makatulong po sa inyo. Ayan po, uh, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, ito naman po yung pork chop guys. Uh, Yan, slicing po natin yan ng manipis, yung sakto lang pong nipis guys, yung kasarapan na nipis lang. Kasi yung iba ayaw ng manipis na masyadong manipis kasi madaling tumigas pagka ano, pagka pinirito. Yung iba, bihira lang kasi naghahanap guys ng manipis. Kaya ang slice ko ng pork chop na pang display ay yung katamtaman na kapal lang, yung kasarapan na kapal lang, hindi manipis, hindi rin makapal, yung sakto lang. Kasi bihira lang talaga naghahanap ng manipis. Yung kadalasan naghahanap ng manipis yung mga tinitinda, yung pang pork silog lang. Ayan guys, uh, sana po yung makatulong po sa inyo. Uh, sa bago pa lang po dyan. Uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe guys at uh, pag-click na lang po ng notification bell. Ayan guys, uh, panoorin niyo lang po, sundan niyo lang po yung aking ginagawa. Sana po yung makatulong po sa inyo at magustuhan niyo po. Ayan, bye bye po. God bless to all.
Galing China, no? Galing sa isda dyan eh. Galing galing sa isda. May isa pa, yung isa naman, nakatipid naman. Nakatipid ka ng manok. Marami ako ng manok. Ayaw na ganun bili ng powder natin eh.
Tumata baboy dati.
Hmm?
Tumata ba baboy?
Ha?
Aga nila kikilot mo, no?